So, what's up guys? Good morning. Pag nandito kayo sa Quirino and Osmeña stoplight. So, pag diretso kayo ng Quirino, diretso lang kayo dito kayo sa kanan, huwag kayo dito sa second lane kasi minsan may bantay diyan, nanghuhuli sila, bawal daw dumiretso. Pero tutuusin, wala namang marking lane na nakalagay, 'di ba? So tuwing hapon diyan, paggabi, ang dami akong napapansin, daming nahuhuli. Nasa second lane sila, so diretso, so may nag-aabang na dun sa dulo. Tapos huhulihin ka na nila. Ganyan yung kalakaran nila dito. Ayun ko bakit ano nangyari dito, pat ganyan sila. Kita mo naman, oh. Tutuusin, oh, 3 lanes yan. Tapos dito, puro kaliwa na lang ibibigay nila. Isang linya lang ibibigay nila yung diretso. Ano yun, magsisiksikan sa kanan? O ayan, mag-go na. Ayan, diretso lang yan. O, di ba? So pag nasa second lane ka dyan, huhulihin ka nila pag dumiretso ka.
Ano na, City Hall ng Manila. Ano man ang nangyari dito? May ordinance ba kayo nito?